Yan, what's up mga kagamol? Ayan, ulam po natin ngayon, batswi. Batchoy, yan, luto ni Aling Pasing yan ha. Nagsandok si Aling Pasing ng batchoy oh. Kasi may hangover si Aling Pasing. Ayan po oh.
Bigay mo cellphone da baka kinuha ng kuya mo.
Ayan po oh. Batchoy oh. Oh. Batchoy at saka galunggong. Partner pala yan, batchoy at saka galunggong. Ayan, kain po tayo mga kagamol. Wala po si Dudong Sapot ngayon at saka si Hasji. Nagsa-sideline sila. Naghahanap buhay muna sila. Sayang daw. Kaya, ayan. Pawis na pawis. Nanunuot.
Sigaw-sigaw ka dyan, ha?
Naman.
Ay, upuan mo. Hindi na pwede yan. Lilinisin ko yan. Tapos tatabi ko.